Yan guys, good morning and good morning, good morning, good afternoon and good evening.
Ah, grabe pagkalak ani no. Ano sa nila paglak?
Nandito kami ngayon guys, nag-aalaga ng ano, maliliit na tilapia hanggang sa paglaki. Shout out dyan sa lahat ng mga golfer guys. Andito kami ngayon sa maliit kong fish pan.
Pagbuhay kayo. Hindi mo na yan dong.
Ito na. Bibitawan na natin yung maliliit natin na fingerlings.
Na, di maabot.
Tingnan natin yung stress free natin kung gagana ito. Hop, hop. Nandahan ka naman dyan at baka malaglag ka. Diba? Yan. Buti pa yung stress guys, may free. Pero yung...
Yehe, pulang tilapia.
Ah, buti pa yung free may stress. Pero yung stress walang free.
Yung anong pulang tilapia.
<laughs>
Yun.
O ganito guys, ano, sa tuwing umaga, tanghali, hapon, at least may libangan, may ano, maging masaya yung mata.
Kita sila dong. Kita. Yan yung pulang tilapia.
Kasi noon pa naman ako'y nag-alaga ng tilapia.
May halong ano.
Ano talaga siya, pawala ng pagod, hindi lang siya sa ano.
Ito.
Pagka-stress free talaga yung tilapia guys, yung alagang isda. Gusto ko sana maghito, kaso ano eh, mahirap sa pagkain yan dito. Kailangan ng karne guys.
Yung iba, di maabot. Ito sungkit.
Yung may-ari nga ng ano guys, ng fingerlings, hindi nakakain ng karne, yung hito pa.
Maduman. Itong hosta.
<laughs> Kaya buna lang guys. Na kay dili maabot na to guys atong sungkiton kay lawom-lawom pud ba na guys, hagbong tada kapakapa kita dia una kita tuslob atong uban nakabalot pa guys, ano, naka-oxygen yan siya.
Ito na yung
Malayo pa pinanggalingan nito guys, sa ibang bayo pa.
puti na tilapia.
Shipping fee nito is one thousand.
Galing kay Brooke Darwin.
Medyo mahal-mahal yung shipping fee.
Yan na. Yan na natin.
Mas mura nga yung similya kaysa sa shipping fee guys. Ayan. So, bibitawan na naman yung isang plastic na ano, five hundred pirasong fingerlings. So yung binilihan ko niyan, pinakapinan niya ng ano, nasubrahan niya ng fifty, fifty piraso bawat plastic. So mabitawan niyan lahat guys is nasa two thousand two hundred. Sana walang mamatay. Hindi mamatayan kasi sayang.
Eh.
After mga two weeks to three weeks malalaki na to guys kung guma gumana, kung magaganda yung ano, kasi super guys yung nakapost ng video doon sa Facebook page is magaganda naman, ma lalaki yung similya niya.
At
After three months to ano, uh, sa isang kilo abot na siya ng apat na piraso.
eh.
So ayan guys, subaybayan nyo na lang yan hanggat sa paglaki yung alaga kong tilapia.
Yehe. Buhay kayo. Dalawa na lang.
two thousand pieces. Gutom na sila ba? Ah, ano ito dula-dulaan. Ayan guys. Natin dandahan. Oy! Oy! Diyan ka lang. Diyan ka lang babalik. Putang ina. Mismo. Stop na itong tubig na yun, ano? Al, stop na.
Kabit ko? Kaya ma ano mo na ano.
Bira gamay. Bira gamay, bira. Ano nga? Bira pa, bira, bira. Hilain ba, hilain? Tagalog mo na yun dahil hindi, hindi pala nakahi. Eh, kasabot to Bisaya, <laughs> bira. Pusang ina si. <laughs> Yun guys, tapos na.
Cut ko na, sir.
Bye-bye.